Wow.
Ay, si Kafarmer!
Oh. Ayan, bossing. Kunin mo na yan.
Bossing, na-late ka na. Wala na yung malalaking isda.
200 na lang sa'yo ang kilo. Uling-uli ka. Ito. Kasi bigay ko ito sa iba, 250.
Ilang kilo yan?
Swerte-swerte ka kasi tabla na lang ako dito. 200 lang sa'yo.
Bakit binargain mo?
Oh, isa't kalahati na lang.
Porket linag ka ni Bossing eh.
Sige.
300 na lang yun. May lapu-lapu ka na, bossing.
All the way. Magkano na lang yan, ay? Ha?
Na binibigay na. Tugi ako na ito.
Binigay na lang. Ha? O, bibili na ako para... Gusto kasi nila apple eh.
Apple?
Oo.
Ilan?
Ay, sa magandang buhay. Hatid muna natin si Chichi at bala kong dumaan dito sa highway. At silipin ko muna si Ate Raquel. Tapos sana yung bago nating suki doon sa palengke bago pumunta doon sa looban ay sana meron din. Kahapon wala eh. Wala sila kahapon. Malay natin meron. Mga isdang malabon ba? <laughs> Galing, galing. At least meron tayong backup. Minsan sineswerte ka, eh di, ano. Isang araw, talakitok, mura lang. 200 lang ang ulo ng talakitok, oh. Makikita naman natin pag sariwa pa yung isda kasi mapula. Pag mapula pa, ayos pa yon. Lalo na yung hasang. Makikita natin yan pag pula. So, ayun po. <clears throat> Pero yung nabili kong tinatawag niyang maya-maya, which is hindi naman maya-maya talaga yon. Parang mga pinsanin ba? Mga second cousin, third cousin yun. Pero masarap siya. Pinirito ko muna sa may luya, tapos sabay sinigang ko. Nalansahan daw si Bebe. Sabi ko, paano malansa? Wala kang kalansa-lansa. Hindi, kanya yung kulay pula, nakita ko. Sabi ko, hindi na mawawala yung kulay pula na yan sa may pisngi. Sabi ko, psychological na lang yun. Malay mo si Ate Raquel, meron din, di ba? Masariwa kay Ate Raquel, syempre. Plan B lang yung doon sa kabila. Kay Ate Raquel pa rin tayo. Walang pasok kahapon dahil piyestang bayan. Grabe ang traffic.
Ayan ah. Tapos, ayan, excited na ako. At na-ideal na natin yung aquarium. 8 feet ang haba. 2.5 feet ang kapal at 2.5 feet din ang taas. Medyo malaki. Sakto lang pang arwana talaga. So, inaaral ko ngayon kung paano yung pag-maintain ng tubig, filtration, yung mga terminologies na ginagamit ng mga nag-aquarium. So, ayan po, inaaral natin ngayon yun. Matagal pa naman dumating yung aquarium, so meron pa tayong time. Actually, 1 month na akong nag-re-research dyan. So, mga tawag sa all kinds of filtration, ano pa bang mga kailangan aralin, yung mga parameters ng tubig, ammonia, nitrate, nitrite, mga ganon ba? So, hopefully ay maano naman natin. Meron naman tayong ano, makukonsulta. <laughs> Oh, late na yata kami ni Kitcheners ah. Hindi pa naman. Kayang-kaya pa. Dito tayo sa may harapan na. Ayo. Oh, kaya mo na? Can do it? Mabigat ng konti yung bag niya. One bag lang siya eh. <laughs> Kaya mo yan. Si Papa dati, ang bigat ng dinadalang bag. Oh. Okay. Ano natin dito, natanggal na naman yung ating reklamo siya, ang bigat daw ng bag. Ayan. Ay. Wala na masyado. Dito, kagabi, sobra traffic dito. Lalo na sa gilid ng simbahan kasi pinoprosesyon pa yung si Apong Tali, tinatawag, ano. Ayan, kaya sobrang traffic dito. Segunda pa pala. Dito tayo dadaan. May nakaturong dito, Cabiao Nueva Ecija, ay one way naman. Parang wala akong nonsense, ano. Bakit ganun? Walang ano ah. Ay, mali. May tarpaulin doon, may nakaturo to Cabiao. Pero, one way naman yung anong yun.
Tayo. Ipin ko si Ate Raquel. Nako, wala. Negative. Negative si Ate Rock. Negative. Tuesday. Meron silang, hindi ko maintindihan yung dalagang bukid, bakit kinukulayan ng sa may Malabon nga, meron din ako nakita. Kinulayan yung maya-maya. Pinapula. Ah, nandito sa mga tropa, oh. Meron ng konti, ah. Ano ba?
Islam.
Wala.
Ito kayo, wala ng bawang.
Natin ito. Ano bang meron? Oh, 500 pa naman ang pera ko dito.
Oh, wow.
Ay, si Kafarmer!
Oh.
Ayan, bossing, kunin mo na yan.
Bossing, na-late ka na. Wala na yung malalaking isda.
200 na lang sa'yo ang kilo, uling-uli ka. Ito. Kasi bigay ko ito sa iba, 250.
Ilang kilo yan?
Swerte-swerte ka kasi tabla na lang ako dito. 200 lang sa'yo.
Bakit binargain mo?
Oh, isa't kalahati na lang.
Porket linag ka ni Bossing.
Sige.
300 na lang yun. May lapu-lapu ka na, bossing.
Oh, ayan na, oh.
Maya, maya, maya.
Di na nakaimik.
Kahapon wala kayo, no?
Shout out!
Ha?
Shout out!
<laughs> Ayan, oh. Oh, bati na.
Ayan na, nakakuha, oh.
Shout out ka na daw.
Wala ka ba nakikitang sungayan doon? Yung may sungay? Mahal nga lang, ano?
Meron, bossing, yung ang balat niya para magaspang.
Oo.
Para liya.
Yung kulay, yes.
Tapos may sungay dito. Ikuha kita. Gusto mo. Murang-mura lang sa'yo yun.
O, orderin mo ba, Bossing? Kailan mo kailangan?
Pang-ihaw, masarap yun.
Hindi, ano mo yun, ihaw mo yun.
Ihaw yun. Ihaw, the best.
Hindi na tinatagal ng pito kayo, alam mo yun.
Oo.
Sunugin mo yung balat, yung laman hindi masusunog.
Oo. Dalawa yun, ha? Dalawang klase yun.
Dalawa yun, may sungay.
May isang mablu-blue, merong isang gray.
Oo.
Yung tunay, yung gray na mas light gray.
Basta't yung may sungay.
Hindi, merong isang, dalawang may sungay yun.
Dalawa ba?
Oh, merong isa niya parang mablu-blue na ano, meron naman yung isa yung mas malapad na gray ang kulay talaga.
Oo, yun. Oh, alam ko yun kasi.
Yun ang original.
Kasi, sabihin
Kailan mo kailangan, Bossing? Para maano natin.
Eh, pag ano, halos araw-araw naman ako dumadaan dito eh.
mo, oh sige, pag meron na akong nakita yung sinasabi mo, kunin ko para makita mo.
Okay, sige.
Oo.
May sungay dito
Oh, shout out mo muna. Hi, Vilma. Sabi mo, hi, Lola.
na kung nakukuha kami sa video mo, napakamurang isda.
Ulam.
Napanood niya eh.
Pumunta na ako doon.
Yung nagsabing ano,
<laughs> Ayan ah.
Lahat ng isda, yan nga, 50 lang kilo niya, bossing eh.
subscriber mo.
Ano ba ito?
Isda din dagat yan.
Oo, no eh.
Biro mo ito, ito, 2 kilo, 50, ay 100 lang.
Hindi, madalas ko makita rin ito.
50 lang kilo. Oh, biro mo napakamura.
Pang paksiw-paksiw na eh.
Sariwa-sariwa yung bossing, hindi 100 lang yan, may dagdag pa, oh. Tingnan mo, oh.
Thank you.
Biro mo napakamura.
Oo nga, ano.
Pag may 50 ka, makakakain ka ng masarap pangat. O kaya, paksiw.
Oo.
Oh. Kaya mura-mura.
Sige, yung magkano yung sukli ko?
Ah, may sukli kang 200.
Oh, ibigay mo na yan.
Bigay ko na lahat.
Para, yes.
Oh, yan.
Eh, bibigyan ko nanay ko.
Ayun na oh.
Ah, itong dalawa, bossing.
Ha?
Siyempre.
Isukli mo 200.
Ganyan ba kamura yan?
Aba, ikaw lang binibigyan ko ng ganyan, saka yung mga ibang suki ko. Suko mo na lahat yan, may 5 kilo. Bilang mo ng 200 kay boss.
Magkano ba sukli ni bossing?
Di, wag na. Okay.
200 nga ito nga, bibigay na nga natin. Basta angat mo lang yung plastic.
Hmm.
Oh.
Eto, ano to? Cold room mo ito?
Hindi po.
Kala ko, kulungan ng kalapate.
Ano yan, nagtitinda ng maruya.
Yan si bossing na magaling magkuha ng ano?
<laughs> Di, mahilig ako mamalengke kasi.
Ay, ayun.
Nakakarating ako ng Masinloc. Sa
Tsaka yan,
Mariveles.
Kung dinala mo lang yung lapu-lapu bossing kanina, 4 na kilo bawat isa.
Puro dugo. Ayos na.
Okay na, di ko
Oh, di, okay
Sige.
nakikilun, bossing.
na.
Salamat, salamat.
Sige, ayos na.
Salamat ah. Thank you, brother.
Sige, thank you, bossing. Ganda lang ano mo, kolong-kolong.
<laughs>
Talaga ito.
Ay.
Para ako.
Thank you. Di, ano to? Mexico. Tatang Mario. May gawa. Ayan, okay na. Pang ano yan? Pang, ano yun eh? Ano bang isda yun? Yung inaali, tinitina pa. Mura na rin. Bigyan ko si Ma. Tinitina pa yun eh. Ano bang tawag ni na bebe? Favorite niya din yan. Tongsoy. Ayo. Oo, bukas pa rin ang palengke. Bukas pa rin. Two-way pa rin siya. Two-way pa rin. Pero jackpot na ako doon sa pangsigang na ulo. <laughs> Ayos na. 300 pesos. Morning! Morning! Luwag ah. Pero masikip doon.
Fresh option. Ayun, tama lang. Ito na tayo. Kailangan ko makipark. Tropa. Ayan. Ay. Yun, no? Panganang tuna. Frozen na nga lang talaga, no?
Oo.
Oh, anong marites ngayon? Uy!
Good morning, good morning, good morning, good morning!
Lugal!
Anong balita?
Ay, balita anak ko kahapon, lonely, matumal.
Oh, bakit?
Pero niyang kadisperasyon.
Hindi, kasi syempre, alangan naman may magluto pa nung kaaraw ng piyesta, mamamalengke pa.
Ay, pero dati anak masali.
Humahabol.
Oo.
Nung wala pa pandemic, basta mabenta lang. Kahit
Masali, pero kahapon, it's lonely.
Mahirap naman na kasi talaga ngayon, sa hirap ng buhay.
talaga. Saka una, nag-reserve na sila nung bisperas.
Oo.
Ni-reserve na nila yung handa nilang kopya.
Ganun lang naman. Nakipiesta ka kahapon. Nag-Sharon ka.
Matakaw din sa baboy eh.
Hindi pwede.
<laughs>
Dito, ugali nila Sharon. Kaya kung ko.
Sharon yan talaga dito, ne.
Oo, dito Sharonan talaga ne. Ne, Keti, nung apulo kilo yung anda mo, maggawan mo ng 20. Kasi ta Sharon na pulo eh.
Ah, 10 kilo ang Sharon.
Oo, oo, talagang dito, talagang uso talaga dito.
Uso talaga dito yun.
Oo, mag-Sharon.
Bawi-bawi lang. Pag sila naman namiesta sa'yo, ikaw naman ang magpapa-Sharon, ano?
Oo, ganun din ang gagawin. Oo, ganun din ang gagawin.
Awa.
Kaya daragdagan mo na. Pag may
Maganda dyan. Halimbawa, kinumbida kita.
Oh.
Meron kang kasamang dalawa.
Oh.
Siyempre,
bibigyan mo rin.
Meron din siya.
ikaw lang ang bibigyan ko. Yung kasama mo, bigyan ko rin.
Meron din siya.
Meron din sila. Siyempre, kawawa sila. Ne,
Kung sa'yo, apat,
Yung dalawa.
may bitbit yung gaya. Sila walang bitbit. Ay, naku, hindi garutay.
Kaya kung marami kang kakuan,
Di garutay, di garutay.
Di dapat pala bayong ang dala mo.
oo, mga
Para ulo ng lechon, dalhin mo na.
Kaya yung nagwe-weteng, ayan, nakatatlo na dahil sa CR. Bayame, ko tinaklane, ngayon yung papuntani naman kay CR.
sobra ng taba.
Gusto matako ka kaya.
Sobra ng taba. <laughs>
Ah, siguro masarsa yung kinain eh. Sama-sama na eh.
Yan. Nan, paparandam ko teko.
Sige.
Oo, matabalok, mabalungos ko. Siguro nga gaga, ano?
Kaya kung halimbawa, lima yung pupuntahan mo, marami kang
Bit-bit. <laughs>
malilibre ka pa.
Alila, pami, kita kapili, nantin kami alas 3.
Kawawa, pahirap pala maghanda, ano?
Iba talaga yun.
May na.
Alila, pa may nalireni.
Ewan ko ba, ba't ganun ang tradition?
Tradisyon, ano?
Dala, dua.
Ha?
Dua.
Hindi ka maragul.
Para ko lang yan.
All the way. Magkano na lang yan, ay?
Ha?
Wala, binibigay lang. Suki ako na ito.
Binigay na lang.
Oo. Salamat. O, salamat lang.
<laughs>
Hindi mo na ako supot. Supot ko rin.
Siguro yun, nakakasira lang. Manyaman na pala yun.
Hipon. O, si Dindin humahataw ah.
Maataw di si Dindin.
Ah.
Yan ang supot, supot ko rin. Kung natapos ko ang aking pag-aaral.
Sana hindi ko siya.
Ah. Walang promo ngayon. Walang promo. Luluto ako ng Turkish chicken ngayon. Nakabili na ako ng plain yogurt kahapon.
May common akong seedless.
How's the life?
Ano tumal ka parang walang bumibili?
Ha? O, bibili na ako para...
Walang namimili.
Gusto kasi nila apple eh.
Apple?
Oo.
Ilan?
Mga matigas pa. O yan. Magkano ba to? Apat lang.
40 na lang.
Ah.
160 na lang po. Ito masarap to, seedless.
Na?
Seedless yan. Yan yung dati mong binibili.
O, bigyan mo isang kilo kay mother ko ibibigay.
Isang kilo lang.
Kasi ayoko din mag-stock ng maraming prutas. Araw-araw naman tayo halos nagkikita.
Oo.
Tatapos lang kasi ng ano, di ba, handaan. Oo.
Hindi, mas pwede lang araw na walang benta. Paano fiesta?
Ah, patay. Paano yan?
Oo, no, ganun talaga nga partner. Kaya mo umusad pa rin sa buhay. 340. Parang di nga masyado masaya ang piyesta.
Di kasi nung pandemic, na-realize ng mga tao, kahit hindi pala tayo maghanda, di ba? Hindi practical eh.
Carry lang.
Naging practical na yung mga tao. Talagang merong panghanda, di ba?
340 lang.
Pero yung iba, naging practical na sila.
Oo, naging practical lang sa buhay. Wait lang ka, partner. Ate, pera mo ako ng 10. Thank you ka, partner.
Thank you, thank you.
Ito.
Ano ba ang pwedeng ilagay ni Ma doon sa kanyang... Uy, ba?
Pare, may na yung motor pare. Kasi gago.
Sarap din naman ang pechay. Pechay na lang siguro. Parang walang mga gulay ngayon ah.
Oo, mahal.
Ha? Abante po, boss. Magkano yan?
30.
Wala na naman si Lulu.
Papahinga muna.
Ba?
Mahal sa stock yun eh.
Ha?
Mahal sa lingap.
Pahinga mo muna kasi. Ikaw muna magkayod. Ano talaga ang buhay, brother?
Lalo na.
Thank you.
Sarap mo rin yung lara na.
Ayos na. Kumusta kaya yung mga isda ko? Hindi kaya nakasambulat dyan? <laughs> Isang oras mahigit. Ay. Thank you. Ay. Ay. Ang isda ko nakasambulat na, sabi ko na eh. Dadalhin ko ito kay Ma, o pipiliin ko siya kung gusto niya. Ay. Your smile. Pa. Sige. Oh. Anong gusto? Iikot tayo. Sige. Ay. Yung hindi nakapag-park doon, sumikip lalo ang batay, oh. Oh, yes. Marites, Marites. Shoutout pala kay Tita Early. Kapatid ni Tatay. Nanay Conching. Medyo okay naman ang benta niya ngayon. Naubos na yung alimango. Tagal namin nagkwentuhan. Daming hinaing sa palengke. <laughs> Noon daw malakas. Sabi ko na eh, kasi kaya humina kayo dahil nangalat na yung tinda eh. Pero kung isusolid nila sa loob, patas ang labanan. Eh, subukan niya daw kausapin si Mayora pag namalengke. Sabi ko, okay lang yun.
Okay lang naman kako, ikaw ang pinaka-pioneer dito kako. Di, ikaw ang kumausap. Op. Las 9:15. Ayan. Magpapagas pa ba ako? Bukas na. Marami pa. Pero alam mo, nanaginip ako, naubusan daw ako ng gasolina. <laughs> Yung motor. Nanaginip ako, naubusan daw ako ng gas. Hindi pa naman siguro. Nasa 1/4 pa eh. Hindi pa nga pumapalo sa E. Ayan oh. Kaya pa siguro niyan. Baka 400 lang ang full tank yan pagka linagyan ko. So, yung 450 natin, parang pumapalo ng more than 10 days pa. <coughs> Okay naman pala. Kasi sina Nanay Conching, 200 pesos ang kinakarga nila. Balikan na yon, Guagua, every day. Ganun lang po. 200 pesos, balikan na po. From Sasmuan pala, hindi Guagua. From Sasmuan to Sasmuan. Layo no na? O, 200 lang. Barako din yun. Motor nila. Si Ate Raquel, wala. Ano pa ba bibilhin ko? Wala naman. Sisigang lang ako ulit ng isda. <laughs> Sarap. 300 pesos. Pwede na. Kuha lang ako ng talbos ng kamote. Pula. Tsaka sinigang mix na lang ang lalagay natin. Kamatis, sibuyas. Ayos na. Prituhin ko muna sa konting may luya at mantika. Ayos na. Kailan kaya gagawin ito? Ito, pag ginawa ito, traffic na naman. Pero mukhang matatagalan pa. Pero grabe na rin ha. Kailangan na rin gawin to. Kaka-traffic dito oh, dahil yung mga sasakyan nagpabagal dahil grabe po lubak. Dami naka-display Barako 2. Barako 3 isa. Talagang mahina ang benta ng Barako 3. Ayaw nila ng FI.
Wala si Ate Raquel. Wala. Kailangan ko nang bumili ng bakuna ng kalapate. Yun pala, ah. Dahil may mga inakay na tayo. Uy, sige lang. Pandesal. Magmonay na lang tayo. Bili. Tatlong monay, tapos yung 40 pesos. Eto. Magkano kasi to? Yung donut na mahaba? 5. Pagas na nga tayo dito. Parang delikado. Baka magkatotoo yung panaginip. Kaya natin ng 400. Ay, 400 lang, brother, unleaded. 1, 2, 3. Sakto ah. Matipid din naman pala itong barako eh. Sakto nga. Oh. Kitang-kita na, ano? Tama-tama lang. Thank you. 450, punong-puno. Tama lang. Yan yun. Nasa full yan, magpo-full. Tama lang, siguro mga kinonsumo mga 450 din. Kasi nung nakaraan, punong-puno yun. Pero ito, kitang-kita ko naman yung gas.
Okay na. Hirap na eh. Baka magkatatoy panaginip ko. Tapos yung isda pala, kabasi pala yun. Tongsoy ako ng tongsoy. Mas maliit pala yung tongsoy, parang ano yun, parang tuyo din. So ito ay kabasi, ha? Correction mga ka-farmer. Medyo matinik ito. Papipiliin ko na lang si Mang kung gusto niya. Sariwang sariwa naman eh. Ayan oh, tingnan nyo, oh, full na, full. So ang schedule namin ngayon ay yung playground pa rin ng project. Medyo may mga tatapusin doon. Remedyo, mga base nung ano, paa kasi matutulis eh. So ayun. Pero ngayon, sigurado madadatnan ko sila mag-aayos ng patubig ng palay. Lilipat namin yung patubig. Dahil kailangan na ng tubig. December 15 pa daw ang tubig darating mga farmer. Grabe ano. <laughs> December 15. Anong date na ba ngayon? 26 pa lang. Oo. Medyo matagal-tagal pa. So ayan, maraming maraming pong salamat. At nadagdagan ng tropa natin. Mga tropang Malabon, okay na rin. Namimiss nating isda. Kasi si Ate Raquel minsan nahihirapan din pong umano ba? Tawag dito, pumunta ng Subic. Lalo na ngayon medyo maamihan-amihan pa. So, eh, alam mo naman ang Malabon, talagang bagsakan yan. Nandun lahat ng klase. <coughs> Ayun, may amoy ko ah. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.